Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagre-reklamo na nga po si Dennis Schroeder sa Toronto Raptors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagsalita na nga po si D'Angelo Russell sa kumakalat na trade patungkol sa kanya. Simula nga po mga katrops, nang pumirma si Dennis Schroeder sa Toronto Raptors ng nagdaang offseason, ay naging masaya nga po ito since siya na nga po ang ginawa nilang starting point guard sa kanilang rotation. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi rin naman nga po ito gumana, kaya dahil nga po dyan ay nakapagdesisyon nga po ang kanilang team na gumawa ng trade ng nagdaang linggo upang makuha nga po nila sina Immanuel Quickley at R J Barrett mula sa New York Knicks na naging epektibo rin naman since mas nakakasabay na nga po sila ngayon sa ibang malalakas na contender. Ngunit kasabay nga po ng pagkakaroon ng Raptors ng mga bagong players sa kanilang lineup ay napilitan na rin naman nga po sila na ibangko ang kanilang point guard na si Dennis Schroeder na hindi rin naman nga po niya kinagusto. Ayon nga po sa naging pahayag nito mga katrops, hindi nga daw po siya naging komportable sa una simula nang ilagay siya ng off the bench. Ngunit natanggap rin naman nga po niya ito since gagawin na rin naman nga po niya ang lahat para lamang manalo ang kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagsalita na nga po si D'Angelo Russell sa kumalat na trade patungkol sa kanya. Sa kabila nga po mga katrops ng pagtatala ni D'Angelo Russell ng nineteen points off the bench sa kanilang game laban sa Phoenix Suns, ay hindi pa rin nga po ito naging sapat matapos sila ditong matalo sa score na one twenty-seven to one oh nine. Yes, sobrang nahirapan nga po sila na madepensa ng napakainit na shooting na Devin Booker na kumana thirty-one points at si Bradley Beal na nagtala rin naman ng thirty-seven points. At kasabay nga po ng pagtatapos ng kanilang laro ay nagpa-interview na rin naman nga po sa wakas sa media ang point guard ng Lakers na si D'Angelo Russell matapos nga po nitong takasan ng kanyang dalawang post-game interview sa kanilang nakalipas na dalawang laro noong nakarang araw. At ayon nga po sa naging pahayag nito mga katrops, wala rin naman nga na po siyang problema sa kanyang bagong role off the bench sa Lakers, gayong naglalaro pa rin naman nga po siya ng basketball. Sadyang kailangan lamang nga po niyang i-adjust ang timing at ang kanyang laro at kakailangan nila nga po niya dito ng kaunting oras upang magawa nga po niya mga iyan. Para rin naman nga po sa mga nagsisalabas ng trade rumors patungkol sa kanya sa social media, well, simula lamang nga po nang pumasok siya sa N B A, ay alam na nga daw po niya iyan at kahit anuman nga po ang kanyang gawin, ay hindi rin naman nga po niya ito makokontrol. Pero kahit na ganon ay hindi rin naman nga po siya dito nag-aalala. Sa katunayan, pinapabayaan na lamang nga po niya mga ito, subalit dahil nga po sa pagkatalo na naman ng Lakers ngayong araw laban sa Phoenix Suns, ay mukhang malaki na nga po ang chance na mai-trade na si D'Angelo Russell sa lalong madaling panahon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.